Mula dito sa Baggao, sa lalawigan ng Cagayan, ay dumaan kami sa San Jose din sa kaibigan ni Pops Romel at dito kami nag-almusal sa napakasarap na pansit Cabagan. Ito ay ang pansit Batil Patong.
Overload!
At pagkatapos ng almusal ay dumiretso na kami sa bahay nila Boss Manny para mag-repair na rin ng mga gamit papuntang Maynila.
Depende sa takbuhan. So dito. Daling ko na to. Nandito na yung bahay nila Boss Manny. Ito mga motor namin yan. Gear up na kami.
Umabot ng 18 hours ang naging biyahe namin kasama na rin ang pahinga hanggang sa makarating kami dito sa Maynila. Ito na ang last day ride adventure namin ng North Loop na ito.
Good luck sa natin. Alright.
Kaya tara, samahan nyo kami.
So, paalis na kami dito. Gear up na. Yung ano mo doon, tina-charge ha? Ay, oh, pipicture doon sa ano?
Ah, dito lang pala.
Ah, okay.
Baba mo pala.
Baba mo na.
Pala yung dami mo.
Ay, di na. Ah, baba ba? Baba. Yike. Okay. <laughs> Nay, thank you. Thank you po. Okay. <laughs> Sarap. Salamat. Napakagandang experience na naman ang nangyari dito sa atin. Dito sa may Blue Water Lagoon. Dito lang yan guys, sa ano, sa Baggao.
Bait naman na ito, mga taga rito. Talagang accommodating sila guys. Ano lang, nakakatuwa lang dyan. May mga tindahan silang maliit lang. Pero hindi ma-overprice. Thank you very much, ay. Oo. Ganito mga tao, laki ng saludo natin sa kanila. Talagang parang ano, hindi sila mapagsamantala. Sakto lang talaga yung mga presyo nila. So diretso na kami sa katropa ni Romel na taga San Jose. Mga ano lang, nasa 20 minutes drive lang siya, motor. Ito na, dito ng pinaka last na ano, ng ginawa ng provincial road. So sana sa pagbalik natin dito ay hanggang doon na yun, maabot na. So right. Whew. Medyo mahaba pang ano ang tatahakin natin. Time check tayo ay 7:30 ng umaga. Sakto lang yan, mga 7:20, 7:30 nandun na tayo. Kakain na tayo. Di pa kami nag-almusal eh. Alright, good morning Baggao! Dito na kami ngayon guys sa may bayan ng San Jose. Hanap dito namin yung ano, pwesto ng katropa ni Romel. Yun, sa kabila. Okay. Doon sa kabila. Hello, te. Sabi tayo. Ayun oh, yung kainan dito. Kuya C88. Sikat din itong pansit Batil patong nilang Cabagan eh.
Makapunta, okay na yan.
Naka-order na kayo? Order na?
Pansit Batil, tag-isa tayo lahat.
Yan, ito yung menu nila. Tingnan.
Video, video.
Ooh, sarap.
Oh, pass, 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 pasa, pasa, pasa. Pasa, pasa.
Grabe oh.
Overload.
Wow, sarap. Woo.
Up.
Oh, first bite.
Kaso ayaw ko.
Sarap!
Natawa pa yung dudes eh. Sarap!
Mmm!
Kain, kain, kain! Kain, kain, kain!
Kain tayo!
Idol.
Signature, signature.
Sarap!
May sabaw pa oh.
Basa, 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 basa. Sarap! Basa, basa, basa. Andiyan.
Grabe, kakaiba talaga.
Kakaiba.
Sarap no?
Solid.
Happy birthday to you. Kamusta, mami? Sarap. Grabe oh. Pati yung sabaw.
La Union, Pasay.
Grabe, suabe. As in, napakaraming service talaga oh, yung mga iba oh. Pinatake out na namin na iba. Doon na, dito lang kaming ano, portion na natalo ni Pops Andrew.
Pinggan niya.
Grabe sa kanya oh, malinis oh.
Clean up talaga.
Clean up yung pinggan eh.
Uy, salamat. Ano pangalan niyo, te?
Joanne po.
Joanne, hi.
Alang nakatingin, ginanong-ganon ko pa yung plato. Bata ako, ginagano ko yung plato eh.
Dro, magpaalam ka na, Dro.
Balik kayo ulit.
Thank you ah.
<laughs> Thank you. Thank you, salamat.
Balik ulit. Thank you ah. Salamat po.
Balik ulit. Maraming salamat sa napakasarap na pansit Batil Patong. Special delicacy yan dito guys sa Cagayan. Kaya very much recommended. Dito lang yan sa may San Jose. Sa Kuya C88. Napakasarap. Busog na busog kami lahat. Kaya didiretso na kami ngayon sa kila Boss Manny sa bahay nila. Hold on, hold on. Mga 10 minutes na lang ay darating na tayo sa bahay nila Boss Manny. Magliligpit kami ng mga naiwang naming gamit doon at didiretso na kami sa Maynila. Nandito na kami sa bahay nila Boss Manny. Nakapagpahinga na rin kami mga at least 15 minutes. At ngayon, naghahanda na kami ulit. Alis na kami. Diretso na to ng Maynila. Medyo mahaba ba, mga 14 to 18 hours. Depende sa takbuhan. So dito. Daling ko na to.
Okay.
Yan.
Pinagmimitingan namin yung ano, sasakyan ni Andrew, kukuha daw siya eh. Wala daw siyang pang down.
Papairamin daw ni Juan.
Ngayon, papairamin ko siya ng 160, bayaran niya lang sa akin ng 260.
Yun, maganda.
Yun ang maganda.
Tama, tama.
Ano yan?
At least may pan down na siya.
Oo.
1 month to pay lang yan. 1 month to pay.
Hindi.
Ano?
3 days to pay lang yun.
10 years to pay, 10 years to pay yun.
Grabe, lapit mo, Bombay. Lapit mo, Bombay.
So, time check tayo ngayon. 11:06. Sakto. Kasagsagan ng init. Mama, may mga gloves ka.
Hindi na, yan na lang.
Ha?
Yan na lang.
Ah, sige.
Natakpak.
Pre, ride safe ha. Ride safe ha.
Good luck sana natin. Ride safe tayo lahat.
Alright.
Love moves.
Pre, ride safe ha.
Ano tayo dyan? Pagkasya mo na rin, nandiyan na eh.
Ride safe sa'yo.
<laughs>
Thank you, thank you.
Signature.
Sarap!
<laughs> Ride safe sa'yo, pre.
Aris, aris, aris. Aris tayo, aris tayo.
Alright.
Sarap!
Sarap.
Halo-halo tayo.
<laughs> Alright, thank you, Tay.
Ride sarap.
Ride sarap.
Ride sarap.
<laughs> Thank you po. Tay, thank you. Oh. So, ayun na. Nakapagpagas kami dito sa may Petron ng Tuguegarao. So, full tank na para dire-diretso na kami hanggang ano na to siguro, Aritao. Kaya titingnan natin. Ha, grabe init. <laughs> Natawa nga ako kay Andrew eh. Pag nakakita ng halo-halo, kumakamot sa helmet eh. <laughs> Grabe tong biyahe na to. Saya, sulit. Solid. Uy, ito na palang Robinson's Place, Tuguegarao. Kaya pala matraffic eh. Nasa siyudad tayo ng Tuguegarao. Dami tao dito talaga oh. Mamaya magpa ano kami doon, may dadaanan pa kaming ano daw sabi niya, Buntun Bridge daw.
Malayo-layo din palang Tuguegarao. Mula sa bahay nila Boss Manny, 20 kilometers. Ito ngayon, sinet ko yon, yung trip to ko mula sa bahay nila Boss Manny papunta sa Maynila. Titingnan natin kung ilang kilometro yung tatakbuhin natin. Nakalagay doon kasi sa Waze ay 491 kilometers. Tapos nasa 12 hours ang travel time. Yun ay ano yun, sa Waze na dire-diretso, hindi ka maghihinto. So baka abutin tayo ng 14 hours to 15 hours. So ang oras nga pala ngayon ay saktong alas 12, kalilipat lang 12 o'clock. Alas 12 ng hapon na. So good luck. Plus 11, mga alas 2, alas 3 makarating sa bahay. Ayun, may halo-halo na naman nakikita. <laughs> Pero busog pa kami. Grabe, ang sarap talaga ng pansit doon. First time ko makatikim ng ganong klaseng pansit na pansit Batil Patong. Grabe, sarap. Totoo, promise, walang biro yun. Grabe, at saka napakaraming serving. Solve na solve. Pang dalawang tao ata yun, pero wala. Ano kami, tikwas kami kay Boss Andrew eh. <laughs> Grabe sa kanya, malinis yung plato eh. Ang tindi mo talaga. <laughs> Sarap. <laughs> Yung mga kasama namin iba, ito may mga karga. May pinadala yung tatay ni Boss Manny na mga panggulay at saka mga suha. Andun kay Ron, meron din siyang dala eh. Sa amin kasi full pack eh. Di kami pwedeng <laughs> ang bigat ng motor eh. Di kami pwedeng magdala. Ito na, nakikita ko na yung ano, Buntun Bridge pala to eh. Tama ba? Oo nga, Buntun Bridge. Santiago, Tuguegarao.
Woo! Sarap ng hangin. Anlipigan na naman tayo dito. Grabe, ganda ng lugar. Ito, dire-diretso na naman to. Oh. Walang liko-liko kanina pa. Naplat yung gulong ata ni Pops Ron eh. Ano nangyari?
Gulong ko.
May tusok?
Nagbabawas na siya eh, malambot eh.
Ah, okay. Stop over muna kami dito. Mga halo-halo. Habang si Pops Ron nagpapavulcanize ng gulong niya. Yun! Masarap! Hello, hello, hello. So, kain na kami dito. Sa
Yo, shout out. Ginuto, mang tropa.
dito ako ng papaitan. Tsaka yung liempo, tsaka halo-halo.
Doon sa Blue Water. Ganun, eh, talagang, kala ko pa kasama yung katawan niyang ganun, dalawang shape.
Hindi nakita ko sa ilalim, ang laki.
Yung pala yung ganun niya.
Malit lang, ganito lang.
Yun na pala yun.
Ah, ganun pa nakaabang eh.
Sabi niyo.
Multo ata yan, pre.
Last na gasolina na natin dyan, bandang baba, no?
Di pa.
Last na yan.
Di ka kayanin pa yan.
Full tank.
So, ang oras ngayon ay 3:07 ng hapon na. Mura dito ang gas, oh. Petron. <clears throat> 53. Parang sa Maynila. <clears throat> Kaya medyo nag-cool down ng init. Sakto nito. Pag nasa ano na kami, bandang Vizcaya na, wala na, madilim na.
Napatigil kami dito saglit, dito lang yan sa paglagpas ng tulay. Bali sa may crossing dito at ang location nito ay dito lang yan sa may Cabatuan, Isabela. Meron kaming nakita dito na palakang bukid na binebenta. First time ko lang talaga nakakita ng ganito. Sa aking curiosity ay tinanong ko si Manong kung magkano ang benta niya. At ang sabi niya dito ay tatlong tali daw ay nagkakahalaga ng 200 piso.
Ito may signage dito. Diretso, Santiago. Pagkakaliwa ka papuntang Cauayan, Isabela, at saka Cabatuan proper. Ano nga ba yung dinaanan natin doon kanina? Anong dinaanan natin?
Isabela. Rojas.
Rojas, Isabela.
Hindi rin nagtagal ay bumiyahe na rin kami kaagad. Dahil according sa highways ay meron pa kaming 13 hours na travel time. Pasado alas 6 na rin ng hapon nang mapadaan kami dito sa mga poblasyon ng Cordon, Isabela. At nang mapadaan kami dito sa ginagawang daan ng Cordon Diadi Road ay halos palubog na ang araw.
Ramon Diadi Road. So, nandito na ngayon kami sa ano, sa Bagabag. Ano oras ba, pre?
7:17.
7:17 ang oras ngayon. Dito sa Bagabag, Nueva Vizcaya. Ito, namili kami dito. Sarap yung mga pasalubong dito daw. I-recommended ni Boss Manny ito.
Sarap daw dito. Ito. Masarap daw.
Yeah.
Babalik-balikan to. Ibig sabihin, babalik tayo dito ah.
Oo, nakalagay, babalik-balikan eh.
Oo nga eh.
Tignan nyo yung isa lang dito. Tignan mo, dami ng bilahan dito.
Pinipilahan.
Pinipilahan nila.
Pahinga-hinga ng konti.
Naalak sa'yo yung
Nakapamili na rin kami. Halos lahat pamili. Ito, nagpalibre si ano. Ah, wala na. Oh. Meron pa isa oh. Gusto mo? May isa pa, pre. May isa pa, palibre ni ano, ni Pops Andrew.
Ang sarap, ang sarap.
Sarap. <laughs> Ito siya, oh. Yan. The legend and the only Pops Andrew. Itong lugar, Brad, Aritao. So, dito muna kami sa Aritao. Yung malaking ano dito, mga kainan. Ayan ah.
Di, sakto lang naman dyan tayo kakanan, no?
Masarap ba doon, Pops, sa McDo?
Ah.
Oo.
Sarap.
Eh, wala dito pang McDo eh.
Doon tayo sa SM North.
Ako na lang bro. Sa San Jose ulit, Jollibee. Di ba no? Hindi na tayo.
Diyan sa may Cabanatuan, Pops, may McDo dyan. Oo.
So, Big Mac.
Kaso nga lang, dito sa may Cabanatuan, lumipat na. Tuguegarao na. Kanina lang.
Mas malapit-lapit pa.
Kanina.
Pagbaba mo lang ng Santa Fe, yun, malapit na tayo sa San Jose, no?
Dito na kami ngayon sa ano, sa Talavera. Oras na?
Talavera na ba tayo?
Talavera. Time check, 12:14.
Bagal talaga natin. Yata tayo.
Medyo malayo-layo pa. May 200 plus pa eh. Kilometers.
Hindi, kulang.
Ha?
Kulang. Kulang 200.
Alas 4 tayo makarating ito. Ito, nag-order muna kami. Andun pang si ano. Big Mac pa siya, pre?
Big Mac, saka chicken.
Small Mac sa akin eh. <laughs>
<laughs> Big Mac saka chicken, okay na yun.
Ay, natok na lahat eh. Pipikit na daw habang nagmumotor.
Yung helmet ko lagyan niyo lang para lahat tayo nandun, no?
So mag-order muna, antay ka muna si ano, si Boss Madam. Alright. Antay ko muna, nasa CR eh. Nag-CR lang. Gutom na gutom dalawa oh.
Kaya tayo. Pagka tayo, matik yun, may libre na.
Kumusta? Kumusta ang biyahe nyo?
Ayos.
Ginutom tayo.
Puyat.
Pero masaya. North Loop. Bihira lang ito nangyari. Next natin na ano, Sagada naman. 2 days tayo doon.
Tawid dagat na, gagi. Tawid dagat.
Baka Mindoro na no?
Sabi, Mindoro.
Marinduque.
Marinduque, yung mga ganun. Panalo yun.
Ay. Asa yung iba? Doon ata natutulog no? Tingnan natin yung iba. Natutulog pa eh.
Thank you. <clears throat> Oh, unat-unat muna, unat-unat. Kaya naman pala ang nagmumotor habang natutulog ah.
Oh, kaya nga eh. Ito natulog din ako, sasalpukin ko na yung trailer eh.
<laughs>
Nakita mo ba, Pops, yun kanina yung pinapa-overtake ko si Andro.
Ayan, nag-sounds na lang ako, pre. Nag-sounds na lang ako kasi kung wala akong kausap, bihira kasi magsalita tong dalawang to eh.
Ginapara ganon ko siya. Tapos bumalik siyang ganon. Yung bigla siyang bumalik. Ako noon.
Paalis na kami. Lalarga na naman dito sa McDo. Ano oras, Dre? <coughs>
Alas 12, sakto.
Hindi, 12. Mag-alauna na. 12:59. Yan o.
Ano na, endurance, endurance.
Nawala. Yan, 12:59. Si Andrew daw ang ano, spearhead. Bro, ikaw na. Malakas ang ilaw niyan eh.
Baka mauna ako, baka
Gear up na, gear up.
120 ako, 120 ako magpatakbo.
Alright. 200. Last na pagas natin, 200. Woo! Solid. Andito na tayo ngayon sa San Miguel at halos kalalagpas lang dito sa arko ng Nueva Ecija. Dito, halos lahat ay naantok na at napipikit na biyahe namin. Malapit na mag-aalas 3 na madaling araw at halos 16 hours na rin ang aming biyahe dahil sa marami kaming stopover na ginawa. Ito, habang binabagtas namin ang Plaridel Bypass Road, ang tropa nating sila Pops Romel at sila Pops Andrew ay huminto dito sa may Shell gasoline station para na magpahinga at dahil sa hindi na nila nakayanan ang antok. Tama naman na yan at nag-iwan sila ng message sa GC dahil ang importante ay makauwi tayo ng maayos at safety sa kanya-kanya nating mga pamilya. Nung marating na namin uli ang Shell Marilao, ay dito na ako bumusina sa makasama natin na kaliwa na at kakalas dahil dito ang way na papunta sa amin. Papuntang monumento na kasi ang way ng dalawa nila Pops Rino at saka nila Pops Ron. At buti naman ay maayos na rin silang nakauwi sa kanilang mga bahay.
Halos mag-alas 5 na rin ng umaga nang marating kami sa bahay at ito ang nagiging total ng ating naging biyahe. At ito din ang tinakbo natin mula sa bahay nila Fresh Money. Sa wakas ay natupad din ang napakapagod at napakasayang North Loop Rides Adventure na ito. Maraming salamat din sa tropang NICP sa damayan sa daan, kulitan at walang katapusang halakhakan. Ang video na ito ay sana magpapangiti hanggang sa pagtanda natin at magiging silbi na rin bilang isang gintong alaala.